Hola! Buenas tardes. Greetings from the beautiful country of Mexico. Muli pong nagbabalik ang abang lingkod ninyo sa programang Sincerely Yours, Ka. Jirah Eva Whatever, ang chikadorang mariposa ng Canada. At napakaswerte ng ating letter sender na nagmumula po sa Italy dahil binigyan ng pagpapahalaga ni Ka. Jirah Eva Whatever ang sulat na ipinadala niya mula pa sa bansang Italy. At dito nag-videotape si Ka. Jirah sa bansang Mexico kung saan po siya nagbabakasyon. Napakaswerte ng ating letter sender ngayon dahil may background pang ikinasal sa likod ko. Tingnan niyo ang bride at saka groom. Sinadya ko talaga to spoil her rotten. Tutunghayan na po natin ang pagbabasa sa advice ko para sa letter sender na nanggagaling pa po sa bansang Italia. Dear Precious, salamat sa pagpadala mo ng iyong sulat kay Ka. Jirah Eva Whatever, ang chikadorang mariposa ng Canada, na ngayon ay pansamantalang nagbabakasyon sa bansang Mexico. Pinapahanga mo talaga ako dahil napakahaba ng pasensya mo at ginawa mo na ang lahat para lang mapanatili ang iyong marriage sa mahigit isang taon, lalo na ang estado ng iyong buhay sa Italy bilang landed immigrant. Kung sa tingin mo hindi ka masaya, lalo na sobrang dominante ang ugali sa asawa mong banyaga, mag-isip-isip ka na. Dahil ikaw lang talaga ang nakakaalam sa lahat. Kung gusto mo ng katahimikan at kasayahan sa buhay, lalo na gusto mong magiging malaya ka at magkaroon ng sarili mong pera at magkaroon ng sarili mong desisyon.
Bigyan mo pa siya ng isang pagkakataon at baka magbabago pa siya. Pero kung sa tingin mong hindi na talaga siya magbabago pa, panahon na para mag-move on ka na. Pero bago ka gumawa ng hakbang, siguraduhin mong makipag-ugnayan ka sa Italian Immigration Office. At lalo na, sisiguraduhin mong may matitirhan ka. Sana maliwanag ang lahat para sa iyo. Naway pagpalain ka ng Poong Maykapal. Hanggang sa muli, sincerely yours, Ka Jirah Eva, whatever, ang chikadorang mariposa ng Canada. Thanks for watching my video. Hasta la vista. Adios.